Oh my fats!
Alright guys, we're here at Bagsakan ni Edad Food Court para sa atong pinakaunang paghunt sa mga nine ninety-nine food diri sa Dipolog. ninety-nine like two ninety-nine, one forty-nine, or et cetera. Alright, so ang atong unang napili kay ang Cheesemo kay naa sila two ninety-nine karon na unli samgyupsal, like super unli, unli pork, unli chicken, unli lettuce, unli tanan. So napag na sila happy hour na one forty-nine from Monday to Friday ata. Ato na siyang i-check. Pag sinabi kasing unli guys, syempre, unli lahat. So pwede ka nang mangayo, pero dapat imo doon kay aw. I don't know, makabayad man ata sa uban, pero di ko sure diri kung makabayad, pero basta, ay mo pataka og panguha bisag unli uy kay Ginoo ko, dapat mo nang humanon. Kay daghan kay gigutom sa kalibutan, swerte ni kay nakakaon ka. Pero sa tinuod lang bitaw guys, no, sa una wala gyud ko ani kasabot pagkauna kay sa man na uy, kita nagbayad niya, kita pay magluto sa atong atubangan, then aso pa kayo, then manimaho pa ta, mapiskan pa ta og mga uwil-uwil. Pero nakasabot ako na dugay kay ninduta man ang experience nga mag-ingon ani nga di bitaw ka moingon nga diretso nakakaon, i-serve na lang sa imong atubangan, mas challenging pag ikaw ang magluto. And syempre guys, amo gyud siyang i-push nga maka-upload gyud mi og mga ninety-nine nga products diri sa Dipolog City or bisan asa. Kay labi na karon nga naa na tay sweldo ginagmay sa Facebook, so naa na mi puhunan, makatabang na siya sa mga panggastos kay ang food vlogging guys, medyo magastos gyud siya kay, kay dili man tanan pwede magsalig lang ka sa sponsor kay gawas kung sikat na ka kay sponsor na ka tanan, pero para nako uh, mas authentic man gyud ang dili ka sponsoran kay bahala kung sa imong istorya, kung unsa imong final review, walay makabuot kay syempre wala wala kay commitment sa imong gianhaan nga lugar. Pero napa-thumbs up jud ko diring lugar din sa akong katabian, wa na ko kabantay nga nahurot na ang among pork. So, unsa itong buhaton kay unli man, well, tawag na yung taog. One more! Ah, ngilngigag music Korean Korean man. Bitaw guys, um sa mga wala pa nakaanhi or sa tanang naibalak pang mubalik diri sa Cheesemo, um nara na sila guys sa Bagsakan ni Edad Food Court. Um naka-tent na sila ay maklaro kay na sila ninyo bitaw. So anhin na mo and try ilang mga food kay daghan pa na sila mga food diri. Um basta daghan pa gyud na sila, daghan na kay kuno tilawan diri, and for now kanilang sa ilang two ninety-nine nga unli samgyupsal kay uh busuga kay nako ay mo nakaon gud pamahog paniudto kay kabaw ko nga manhid jud diri karong gabi una.
Wow.
Ayan, so kana lang sa for today's vlog, and I hope uh, ma-share ninyo atong videos para more um, vlog pa ang atong ma-upload and para madungagan pa ang akong
Oh my fats!